Panloloob sa ilang establishmento, huli sa kamera. Mga insidente ng robbery holdup, paano maiwasan? Sa San Fernando City sa La Union, sa kuha ng C C T V ng tindahang ito, ang bantay ng oras na yun ay kumuha raw ng pagkain sa kusina. At ang naiwang isa pang bantay, ayun, tulog. Sinamantala ito ng kawatan. Pinasok niya ang kanyang kamay at kinuha nito ang mga benta ng tindahan na nagkakahalaga ng halos isang libong piso. Hindi na rin namalayan ng mga lalaking nasa labas ng tindahan ng kawatan. Ayon sa may-ari ng tindahan, sa tulong ng C C T V, nahuli rin ang suspect. Tatlumpung minuto matapos ang pagnanakaw. Bumalik daw ito sa tindahan matapos gawin ang pagnanakaw upang bumili ng sigarilyo. Suot ang parehong damit. Ang lalaki may utang pa sa tindahan at hindi raw pinayagang mangutang bago nangyari ang insidente. Umamin ang lalaki sa pulisya sa pagnanakaw. Ginamit daw niya ang pera sa pagpainom sa mga kaibigan. Iniurong ng may-ari ng tindahan ang kaso laban sa suspect. Binalik naman daw ng asawa nito ang perang ninakaw niya. Sa barangay San Roque sa Marikina City, mag-alas tres noon ng madaling araw. Huli sa C C T V ang isang lalaki habang nilolooban ng isang tindahan. Makikita ang pagbukas nito sa lalagyanan ng pera. Gamit ang dalang flashlight, naglibot pa ito sa tindahan upang maghanap ng mananakaw. Maya-maya pa, kumuha siya ng isang plastic bag. Dito na niya sunod-sunod na isinilid ang mga nakulimbat na pake-paketeng sigarilyo. Ayon sa may-ari, dumaan daw ang kawatan sa isang bintana sa ikalawang palapag ng bahay sa pamagitan ng pagsira sa lock nito. Agad naman nila itong nireport sa barangay. Kung susumahin, ang natangay ng biktima ay tatlong libong pisong cash at mga pakete ng sigarilyo na aabot naman sa limang libong piso. Patuloy pa rin inaalam ng otoridad ang pagkakilanlan ng suspect. Pinapayo naman ng eksperto ang pagbili ng mga dekalidad na security products, gaya na lamang ng paglalagay ng tinatawag na deadbolt lock sa mga pintuan.
Deadbolt lock is a lock that is stronger than any lock. It cannot be opened by seaming or jamming. Hindi mo pwedeng distrongkahin yan. Kung pag nawala mo yung susi niyan, you have to destroy the lock itself. Kaya matibay yan. Unlike yung mga adding, mga key lock, madaling distrongkahin yan. Kasi ino-operate ng spring.
Sa Dasmariñas City sa Cavite, sa videong ito na pinadala sa Facebook page ng Alisto, masdan ang lalaking ito habang sinasalansan ang mga kahon sa tabi ng nakasaradong salon. Sa C C T V video, makikita ang lalaki na tila hindi mapakali. Ilang sandali pa, umalis ang lalaki. Pagbalik nito, may tila kinakalikot na siya sa bandang ibaba ng roll-up gate ng salon. Ang lalaki, kawatan pala. Sa puntong ito, sinisira na pala ng kawatan ang padlock ng gate. Muli itong umalis.
Sa sumunod na tagpo, papalabas na ang kawatan mula sa loob ng salon. Sunod na inilabas ang isang kahon at isang bag kung saan isinilid ang mga ninakaw na gamit. At ikinandado pang muli ang gate saka umalis. Ang insidente, nalaman ng may-ari ng salon na si Shirley mula sa kanyang anak. Sira na raw ang kandado ng gate ng punta ng kanyang anak.
Tapos pumunta nga sila dito, nagpasama siya. Tapos pag ano nga nila, yun nga, nagtaka sila na parang ang bilis na buksan ng susi. Yun pala, hindi na nakalock, talagang binalik lang, ganun, bukas na. Tapos tumawag siya sa akin, sabi niya, "Ma," sabi niya ganun, "pumunta ka ba?" Sabi ko, pumunta na sa bahay, dyan, nandiyan lang ako, nandyan lang ako sa bahay, nasa bahay lang ako. Pumunta ka, sabi niya ganun, kasi sabi niya may nangyari. Sabi ko, bakit? Sabi naman niya na ano, sabi niya pinasok, sabi niya ganun, pinagnakawan.
Bumungad kay Shirley ang sira-sirang cabinet kung saan nakalagay ang ilang gamit sa salon nagkakahalaga ng halos forty thousand pesos.
Dito lahat to gamot na pangkulay, pang-reband. Tapos yung dito naman, mga gamot din pang reband at ako, may mga makeup set ako dito, complete yun. Ah, yun, to binaklas niya lahat, binaklas. Yan. Para mabuksan. Tapos yung ibang blower tsaka plancha, nandito to yun. Tsaka meron din dun sa labas.
Nireport na rin ang insidente sa barangay pero hindi na sila nag-report sa pulisya. Igan, payo ng eksperto ng paigtingin ang seguridad sa ating mga negosyo sa pagkaroon ng tinatawag na countermeasures. Importante magkaroon ng mga safety equipment gaya ng C C T V.
You need equipment. Dito na yung mga pinag-uusapan natin, mga C C T V, alarm system. Yan ang mga bagay na kailangan natin.
Kung malaki ang establishmento, mas mabuti may security guard.
Yung, uh, tao sa store, dapat they can profile the criminal as well as the guard. Importante yung profiling kasi kapag uh, nakikita mo naman na itsura ng isang tao, medyo nagkakaroon ka na din ng idea eh.
Pagdating naman sa mga lagayan ng pera o cash register, pinapayo ng eksperto ang pagtabi ng malalaking halaga sa isang safe spot para hindi maipon sa kaha ang pera.
Sa mga cash register, of course, it is, uh, advisable na when you say security, alisin yung laman. Pagka sarado ng tindahan, tago mo sa safe or itago mo sa vault yung laman so that the next day you can deposit it to the bank. But never leave it there. Diba?
Ganitong pamamaraan ngayon ang ginagawa ng isang restaurant sa Quezon City. Base sa kanilang karanasan, nasasalisihan daw kasi sila noon ng mga kawatan.
Ang sasabihin nila, hindi pa sila nasusuklian, tapos pagpapapalit, yung pala, ang pera nila one hundred lang. Pero sasabihin nila one thousand. Yun ang laging nangyayari. Pag may mga buo-buo na, mga buong bills na, isusurrender na sa amin ng mga kahera yan. Lalagyan niya ng breakdown kung magkano yun. Then, pipirma siya. Dadalhin namin sa office, sa, cash, ah, sa safety box. Pipirma rin kami kung magkano yun. Then, after nun, pag cash out na, ibibigay namin lahat yun.